Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, dinadala ko sa iyo ang lahat ng mga bata na nahihirapang kumain. Alam mo ang gutom nila, ang mga luha nila, at ang kanilang mahihinang katawan na sumisigaw ng lakas. Ama, hipuin mo sila ng iyong awa at yakapin mo sila ng iyong pagmamahal para malaman nila na hindi sila nag-iisa. Panginoon, Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng tinapay mula sa langit. Sa Israel, pinakain mo ang iyong bayan ng mana sa disyerto. Sa pamamagitan ni Jesus, pinakain mo ang libo-libo ng ilang tinapay at isda. Ama, gawin mo rin ang himalang ito ngayon. Buksan ang pinto ng biyaya sa bawat gutom na bata. O Diyos, dalhin mo sila sa mga taong may pusong tumulong. Magpadala ng mga kamay na magbibigay ng pagkain, mga pusong magpapakita ng pagmamalasakit, at mga pamilyang handang magbahagi ng kanilang mga mesa. Tulungan mo kami, Panginoon, upang maging instrumento ng iyong kabutihan. Ama, bawat gutom na bata ay iyong anak. Maririnig mo ang boses nila. Kita mo ang sigaw nila. Kaya't idinadalangin ko na hawakan mo ang mga pamahalaan, mga organisasyon, at mga pamilya, magkaisa sa pagtulong, sa pagbibigay, at sa pagbubukas ng pinto ng pag-asa. Panginoon, palakasin mo ang mga batang ito sa kanilang pananampalataya. Kahit mahirap ang sitwasyon, turuan silang maniwala na may Diyos na hindi sila pababayaan. Ipaalala sa kanila na darating ang isang umaga na puno ng biyaya at kasiyahan. Bigyan mo sila ng lakas ng loob at seguridad mula sa kasamaan. O Diyos, sa iyong presensya ay walang kulang. Kaya tanong ko ngayon, upang ibuhos mo ang iyong pagmamahal at kasapatan sa bawat bata, pupunan mo ang kanilang gutom at punuin mo sila ng iyong kapayapaan. Ikaw lang ang aming pag-asa. Ikaw lamang ang aming kanlungan. Sa pangalan ni Hesukristo.
Sino ang tinapay na buhay? Itinataas ko ang panalanging ito. Amen. Kung ang panalanging ito ay umantig sa iyong puso, isulat ang salitang Amen sa mga komento bilang tanda ng iyong pananampalataya. Ibahagi din ang panalanging ito kasama ang isang kaibigan o miyembro ng pamilya na nangangailangan ng pag-asa. At huwag kalimutang sumali sa aming komunidad dito. Panalangin na may layunin, kung saan mas nagiging malapit tayo sa Diyos araw-araw. Pagpalain ka nawa ng Panginoon ng may kapayapaan at kasiyahan.